May mga tao na gumagastos ng libo-libo para sa mga designer label na mga kasuotan, pero tila nawawala pa rin sa eksena. Samantalang may mga introvert naman na kahit galing lang sa ukay-ukay ang suot ay nagmumukhang pang front row ng Fashion Week. Hindi ito aksidente, hindi rin ito tsamba, at lalong hindi ito tungkol sa pagpapanggap na sila ay ibang tao. Isa itong tahimik na sining na nakabatay sa pagmamasid, pagpipigil at malalim na pag-unawa na ang estilo ay hindi lang nakikita sa tela at tahi, kundi pati na sa kilos at asal. Ang mga introvert na tao ay hindi nagbibihis para patunayan ang kung anuman. Nagbibihis sila sa paraang tugma sa tunay nilang pagkatao. At ang pagiging totoo na yon ang siyang nagpapabago kahit sa pinakasimpleng mga kasuotan hanggang maging kaakit-akit at may dating. Narito ang mga aral na maaari nating matutunan mula sa mga introvert tungkol sa pagdadala ng kanilang mga kasuotan. Number one. Mas pinapahalaga ng mga introvert ang fit kaysa sa uso. Ang mga introvert ay likas na nauunawaan na ang tunay na estilo ay hindi tungkol sa paghahabol sa uso, kundi sa pagbibigay galang sa tunay na anyo ng katawan. Nakafocus sila sa hugis at proportion gaya ng isang pintor na pinag-aaralan ng ilaw. Alam kung anong hiwa ng tela ang nagbibigay ng balanse at alin ang nagdadala ng kalat sa paningin. Kapag pumipili sila ng damit, iniisip nila kung paano ito babagay sa katawan, kung paano babagsak ang manggas, at kung tama ba ang pagkaka-align ng balikat. Alam din nila na ang mga pantalon ay dapat bumagsak ng malinis. Ang pamimili para sa kanila ay parang meditation. Walang padalos-dalos, walang pagbili ng sobra para lang sigurado. Mas pipiliin nilang walang bilhin kaysa kumuha ng mga hindi pumapasa sa kanilang pamantayan. Kapag may nakita silang karapat-dapat, handa silang maglaan ng oras para gawing perpekto ito. Pagpapatahi ng blazer, maingat na pagtupi ng manggas, o maliliit na ayos na nagbibigay ng natural na hubog. Kaya kahit mamahalin o mula sa ukay-ukay lang, nagmumukhang exclusive at akmang-akma ang mga suot nila. Ito ang power ng fit over passion. Ginagawang kaakit-akit ang ordinaryo. Dahil para sa mga introvert, ang magnetismo ay nakabatay sa katumpakan, hindi sa ingay. Number two, mas pinipili ng mga introvert ang mga timeless na kulay. Para sa mga introvert, ang kulay ay hindi basta-basta. Ito ay sinadyang tagapagtakda ng mood, Habang may iba na ginagamit ang fashion para sa tuloy-tuloy na pagbabago ng imahe, mas gusto ng mga introvert na bumuo ng matatag at halos signature na pagkakakilanlan. Karaniwan nilang pinipili ang mga kulay na hindi sumisigaw para sa atensyon, pero may tahimik na kapangyarihan, gaya ng stone gray, deep navy, muted olive, cream, at soft camel. Hindi ito nawawala sa uso at nananatiling elegante taon-taon. Nagmumula ito sa malalim na pag-unawa sa visual harmony. Napapansin nila na ang sobrang matingkad na mga kulay at malalakas na mga patterns ay maaaring lamunin ang nagsusuot. Ginagawang bida ang damit kaysa sa tao. Para sa kanila, ang kasuotan ay parang frame ng isang obra at hindi dapat agawin ng frame ang tingin mula sa larawan. Kaya't kapag gumamit sila ng mas bold na mga kulay tulad ng deep emerald scarf sa ibabaw ng itim na coat o burgundy knit sa ilalim ng neutral jacket, laging may layunin. Parang banayad na himig sa isang awit. May isa pang tahimik na bentahe ang ganitong palette, versatility. Madaling maghalo at magtugma ang mga kulay na ito, kaya't kayang magpalit-palit ng mga introvert ng iba't ibang kombinasyon ng hindi mukhang paulit-ulit. Hindi nila kailangan ng aparador na puno ng mga panandaliang uso, dahil ang mga pinili nila ay magkakaugnay at maayos na na-curate, gaya ng maingat nilang pamamahala sa sariling presensya sa mundo. Number three. Minimal lang pero strategic accessories ang mga sinusuot ng mga introvert. Ang mga introvert ay ina-approach ang mga accessories gaya ng pag-approach nila sa mga salita sa isang pag-uusap, maingat at may layunin. Hindi sila basta naglalagay ng mga patong-patong na alahas, malalaking bag o matitingkad na sinturon. Sa halip, pumipili sila ng isa o dalawang piraso na tunay na bumubuo at nag-a-anchor sa buong look nila. Maaaring ito ay isang manipis na leather belt na eksaktong humuhubog sa coat o isang pares ng simpleng loafers na dekalidad ang pagkakagawa. Maging ang kanilang statement pieces ay hindi para sumigaw ng atensyon, kundi para magsalita ng banayad pero may kapangyarihan. Ang brush metal watch na may malinis na disenyo ay may ibang mensahe kumpara sa kumikislap na mamahaling relo. Ipinapahiwatig nito ang pagiging simple, matatag at may kumpiyansa sa sarili. Para sa kanila, ang minimalism ay hindi kakulangan, kundi ang sining ng pagtutok ng atensyon sa tamang lugar. Sa pagtatanggal ng visual ng mga kalat, mas malinaw nilang naituturo kung saan titingin ang mata. At kung minsan ang pinakamakapangyarihang accessory nila ay ang kawalan ng anumang labis. Ang hubad na pulsuhan, payak na neckline, at malilinis na linya ay naglalantad ng tindig, galaw at ekspresyon.
Yan ang mahika ng strategic minimalism. Hindi lang ito pandekorasyon, kundi parang frame na tahimik na nagpapataas at nagpapaganda sa kabuuan ng kanilang pagkatao. Number four, inaalagaan ng mga introvert ang kanilang damit na parang mga ari-arian. Ang mga introvert ay may tahimik na ugnayan sa mga bagay na pag-aari nila. Hindi sa materialistiko, kundi sa marespetong paraan. Kapag bumili sila ng damit, ito man ay vintage coat mula sa ukay-ukay o simpleng puting kamiseta mula sa lokal na tindahan, tinatrato nila ito na parang bagay na dapat pangalagaan. Bihira mong makita silang nakakulubot ang damit o may nakalaylay na sinulid. Kapag may maluwag na botones, tahimik nilang itong itinatahi bago pa tuluyang matanggal. Ang sapatos na may gasgas ay pinapakinis nila muli. Kahit simpleng cotton shirt ay maayos na tinitiklop, hindi basta nakatambak lang sa aparador. Hindi ito tungkol sa pagpapakita o pagkahumaling. Ito ay pamantayan sa sarili. Para sa kanila, kung pinili nilang bilhin ito, aalagaan nila ito. Tulad ng maayos nilang pag-aayos ng mga libro o workspace, ang kanilang damit ay bahagi ng kapaligirang pinananatili nila para sa sarili, hindi para sa iba. Kaya't ang isang one hundred pesos jacket sa isang introvert ay maaaring magmukhang mas mahal kaysa sa isang designer jacket mula sa iba. Dahil ito ay planchado, nilint roller at maayos na itinabi. Meron din itong psychological na epekto. Kapag maayos ang damit, iba rin ang kilos ng nagsusuot. Kapag bagong plantsa ang kamiseta, mas malamang na hindi ka nakaslump o clumsy. Hindi dahil natatakot ka, ngunit dahil nag-invest ka ng atensyon dito. Dinadala ng mga introvert ang atensyong yon sa kanilang tindig, galaw at maging sa paraan ng pag-upo. Ito ang tahimik nilang disiplina at care ang kanilang hindi nakikitang luxury. Number five, marunong ang mga introvert pagdating sa kalidad ng tela, kahit sa mga ukay-ukay. Isa sa mga tahimik na kasanayan ng maraming introvert na tao ay ang tactile literacy. Ang kakayahang maramdaman ng kalidad ng tela nang hindi tinitignan ang label. Galing ito sa kanilang ugaling mapagmasid. Napapansin ang mga detalyeng hindi nakikita ng iba. Sa isang masikip na rack sa ukay-ukay, hindi lang sila tumitingin sa kulay o pattern. Hinahaplos nila ang mga tela. Sinusuri ang bigat, bagsak at tekstura. Alam nila na ang masiksik na habi ng wool o cotton ay tumatagal at hindi agad nasisira. Samantalang ang mababang kalidad ay mabilis lumaylay o mamulmol. Kayang sabihin ng kanilang mga daliri kung ang silk scarf ay tunay o synthetic, base sa kintab at dulas nito. Alam din nila kung paanong ang dekalidad na linen ay maganda kahit kulubot, samantalang ang mumurahin ay agad mukhang napaglumaan. Kaya nilang makahanap ng ganitong hiyas kahit sa mga pinakasimpleng lugar.
Habang ang iba ay nagmamadali sa mga clearance racks, ang mga introvert ay nagtatagal. Pinapagana ang mata at kamay. At kadalasan ang pasensya nilang ito ay nagbubunga, tulad ng two hundred pesos na coat na parang luxury brand. At dahil pinagsasama nila ito sa disiplina ng pag-aalaga mula sa number four, nananatiling mamahalin ang dating ng kanilang mga damit kahit matagal ng suot. Number six, iba ang paraan ng paggalaw ng mga introvert. Maaaring magsuot ng parehong damit ang dalawang tao, ngunit magkaiba ang dating, at madalas galaw ang tunay na dahilan. Sa mundo ng style, hindi laging tela, kulay o brand ang pinaka nag-iiwan ng impresyon, kundi kung paano gumagalaw ang nagsusuot nito. Ang mga introvert ay may natatanging paraan ng pagdadala ng sarili. Gumagalaw sila ng may mahinahong katiyakan, kaya't kahit simple o mura ang suot, nagmumukha itong mas mataas ang halaga. Hindi sila biglang pumapasok na may malalaking kilos o dramatikong galaw na parang naghahanap ng spotlight. Sa halip, dumarating sila na parang may sariling internal rhythm, measured na mga hakbang, relax ang balikat at pantay ang tingin. Hindi ito matigas o robotic. Ito ay composed, smooth at parang may nakatagong choreography na hindi mo agad nakikita pero ramdam mo. Para sa mga introvert, ang ganitong galaw ay may epekto na parang slow burn magnetism. Ang bawat hakbang ay hindi nagmamadali, walang pag-aalangan at walang sobra sa kilos. Kapag ang katawan ay kalmado at bawat galaw ay parang sinasadya ngunit hindi over-rehearse, ito ay nagre-rehistro bilang kumpiyansa sa mata ng iba. At ang kumpiyansa ay may kapangyarihang baguhin kung paano nakikita ang damit. Ang isang simpleng ukay-ukay dress na nabili sa halagang isang daang piso ay pwedeng magmukhang pang-magazine cover kapag dinala ito na parang tunay na bagay sa nagsusuot. Walang apology, walang paghihintay ng validation, at walang takot na mag-stand still. Maging ang kanilang katahimikan ay may sariling bigat. Komportable silang tumigil sandali bago magsalita. Komportable sa paghinto sa gitna ng paglalakad para obserbahan ang paligid. At komportable sa hindi palaging paggalaw. Sa paningin ng iba, ito ay nagmumukhang kontrol. Hindi lang sa galaw kundi sa mismong kapaligiran. Sa fashion terms, ang ganitong pagdadala ay parang huling stylist touch na hindi mo mabibili sa kahit pinakamahal na mga boutiques. Ito ang hindi nakikitang detalye na pumapailalim sa lahat ng iba pang elemento ng outfit. Ang invisible polish na nag-aangat mula ordinaryo tungo sa kapansin-pansin. At sa mga introvert, ito ay natural. Isang tahimik na choreography na hindi nila pinag-isipan, ngunit laging nagbibigay ng impresyong may lalim, class at presensya.
Number seven, iniiwasan ng mga introvert ang paghahabol sa uso. Para sa marami, ang fashion ay walang katapusang cycle ng pagbabago. Pero madalas hindi sumasabay dito ang mga introvert. Alam nila na ang uso ay idinisenyo para maluma at mas pinahahalagahan nila ang pangmatagalan kaysa sa mga panandalian. Bihira silang bumili ng isang bagay dahil lang trending ito sa mga influencers. Kung sakaling tugma sa estilo nila, isasama nila ito ng banayad, pero hindi kailanman babaguhin ang buong aparador para rito. Ang pagpiling ito ang nagbibigay sa kanila ng timeless na anyo. Camel trench coat, maayos na dark denim, malinis na puting kamiseta, mga klasikong damit na hindi nawawala sa uso. Sa halip na ma-stress sa paghahabol, pinipili nilang tumutok sa mga hubog, gupit at telang tumatagal. At dahil dito, mas lalo silang namumukod tangi. Sa gitna ng sobrang in na mga damit, ang kanilang simple at tiyak na estilo ay nagmumukhang klasiko at may kumpiyansa. Mga katangiang kadalasang iniuugnay ng mga tao sa mataas na estado. Kapag hindi mo sinusubukang magmukhang expensive, mas lalo kang nagmumukhang expensive. Number eight, pinahahalagahan ng mga introvert ang subtle kaysa sa flashy. May tahimik na bentahe ang mga introvert sa estilo. Hindi sila nakikipagpaligsahan para sa pinakamatining na kasuotan sa silid. Hindi sila umaasa sa shock value, kundi sa tibay ng dating. Bihira silang magsuot ng damit na sumisigaw para sa atensyon, at yun mismo ang dahilan kung bakit sila napapansin. Ang tahimik na ganda ng kanilang ayos ay nananatili sa alaala, kumpara sa malakas ngunit madaling makalimutang mga porma. Mas pinipili nila ang malilinis na linya, mahinahong kulay at kaunting branding. Hindi ito pagtatago, ito ay pagbibigay puwang para sa kuryosidad. Kapag walang sobrang ingay sa disenyo, napapansin ng tao mismo ang ekspresyon, boses at kilos. Dito nagsisimula ang intrigue. Sino sila? Ano ang kwento nila? At madalas ang subtlety ay nababasa bilang expensive tulad ng ilang luxury brand na umaasa sa magagandang tela, magandang hiwa at pagkagawa kaysa sa malalaking logo. Ganito rin ang ginagawa ng mga introvert. Ang kanilang pagpipigil ay nagsasabi ng kontrol, panlasa at tiwala sa sarili. Dahilan para kahit pinakasimple nilang kasuotan ay nagmumukhang mataas ang halaga. Number nine. Pinapareha ng mga introvert ang suot nila sa kanilang malinis at natural na itsura. Gaano man kaganda o kamahal ang isang kasuotan, mabilis itong nawawala ng epekto kapag napapabayaan ang basic grooming. At dito nangingibabaw ang mga introvert. Karaniwan silang may maingat at pare-parehong presentasyon sa sarili. Malinis ang buhok na walang bakas ng pagmamadali, maayos ang kuko na walang cheap polish o dumi, at pabangong banayad na parang extension lamang ng kanilang natural na amoy. Hindi isang matapang na pahayag.
Hindi ito bunga ng matagal na pag-upo sa harap ng salamin o ng isang buong istante ng mga mamahaling beauty products. Sa halip, ito ay resulta ng disiplina at consistency sa pangangalaga sa sarili. Isang tahimik ngunit matibay na pamantayan na pinapanatili nila sa araw-araw. Ang sikreto ng paraan nila ay nasa harmony. Kapag tugma ang ayos ng katawan at balat sa kasuotan, malinis na linya ng damit, neutral na kulay na hindi sumisigaw para mapansin, sapatos na walang bakas ng alikabok at kuko na laging maayos, nagkakaroon ng kabuuan at pagkakabuo ang imahe. Hindi mahalaga kung ukay o high-end ang damit. Ang impression ay palaging pulido. Ang isang simpleng lint-free sweater ay maaaring magmukhang bahagi ng isang curated capsule wardrobe. At ang isang pares ng maayos na boots ay nagdadagdag ng tiwala sa bawat hakbang na parang may sariling soundtrack sa isip ng mga tumitingin. Isa sa mga kakaibang katangian ng mga introvert pagdating sa grooming ay ang pagiging sustainable ng kanilang approach. Hindi sila palaging naipit sa pressure ng biglaang pagbabago para lamang sa isang event o okasyon. Imbes, pinapanatili nila ang isang antas ng ayos na hindi kailangang i-adjust ng todo dahil laging handa ang kanilang presensya. Parang sila ay may invisible baseline, isang pamantayang hindi bumababa kahit sa pinakamahina nilang araw. Ang resulta, tahimik ngunit matatag na kumpiyansa na hindi nangangailangan ng spotlight para mapansin. Sa ganitong paraan, kahit isang simpleng ukay na blazer ay maaaring magmukhang bespoke suit dahil ang nagsisilbing tunay na luxury ay hindi ang tela o brand, kundi ang taong nagsusuot nito at ang disiplina sa likod ng kanilang presentasyon. At number ten, suot ng mga introvert ang kumpiyansa bilang pinakamahalagang accessory. Kung may isang sinulid na nag-uugnay sa lahat ng style choices ng mga introvert, ito ay ang simpleng katotohanan sila ang nagsusuot ng damit, hindi ang damit ang nagsusuot sa kanila. Sa mundo ng fashion, maraming tao ang nagtatago sa likod ng mga logos at trends. Umaasa na ang mga ito ang magbibigay sa kanila ng identity. Ngunit para sa mga introvert, baligtad ang proseso. Hindi sila kailanman umaasa sa damit para magmukhang espesyal. Ginagamit lamang nila ito bilang extension ng kung sino na sila. Ang kumpiyansa rito ay hindi tungkol sa ingay o dominasyon, kundi sa pagiging panatag sa sariling balat. Kapag hindi ka kinakabahan sa manggas, hindi humihila sa laylayan at hindi laging sumisilip sa salamin para i-check ang sarili, ipinapakita mong komportable ka sa suot mo. At yun ang nag-aangat kahit sa mga pinakasimpleng kasuotan. Tahimik ang kumpiyansang ito at dito nagiging kakaiba ang dating ng mga introvert. Hindi ito nakabase sa look at me energy, kundi sa kalmadong presensya na tila nagsasabing, alam ko kung sino ako kahit hindi mo itanong.
Nakikita ito sa tindig, balikat na relax at natural, baba na pantay, at hindi nakatungo o nakaangat para lamang magmukhang matapang. Nakikita rin ito sa matagal ngunit tiyak na galaw. Walang pagmamadali, walang aksyon na tila may pinapatunayan. Minsan makikita rin ito sa simpleng paraan ng pagpili nila ng upuan. Hindi yung pinakamalapit sa spotlight, pero hindi rin yung tila nagtatago. Kapag nakikipag-usap naman, may matatag silang pagtitig sa kausap. Hindi mapanlaban, ngunit may bigat ng kasiguraduhan. Ang mga banayad na signs na ito ang nagpe-frame sa outfit nila. Ginagawang hindi lang tela at sinulid ang suot, kundi isang malinaw na pagpapahayag ng sariling paninindigan. Kapag pinagsama ang lahat ng naunang aral, tamang fit, piling kulay, matalinong pagpipigil, maingat na pag-aalaga, kaalaman sa tela, likas na galaw, piling paggamit ng trends, pagiging subtle at maayos na grooming, at nilagyan ng kumpiyansa sa ibabaw, lumilikha ito ng presensya na hindi nabibili at hindi natutularan. Sa huli, may itinuturo sa atin ang mga introvert na tao na mas malalim kaysa sa simpleng mga fashion tips. Ipinapaalala nila na ang estilo ay hindi tungkol sa paghahabol sa mga labels, pagsunod sa bawat uso o paghingi ng pansin. Ito ay tungkol sa tahimik na pagkakatugma ng kung sino ka at ng iyong isinusuot. Kapag maayos ang fit, maingat ang pagpili ng kulay, at bawat detalye ay sinadya, ang resulta ay higit pa sa kasuotan. Ito ay nagiging presensya. Ang simpleng ukay-ukay na kamiseta ay maaaring magtaglay ng parehong kariktan ng couture kapag isinusuot ng may paggalang sa sarili at tahimik na kumpiyansa. At marahil yun ang pinakamahalagang aral sa lahat. Ang tunay na pagiging elegante ay hindi binibili. Ito ay hinuhubog. Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa bagong upload na to. Shoutout kay Paul Eliakim Saldoga. Sabi niya, iiwas ako kung kinakailangan. Huwag mong abusuhin ang aking kabaitan. Tahimik lang ako ngunit ang bawat kilos mo'y pinagmamasdan. Batid ko kung ika'y tunay o nagpapanggap lamang. Hindi mo ko malilinlang. Hindi mo ko maaaring paglaruan. Maraming beses kitang pagbibigyan, pero wag mo akong susubukan. Ngingiti lamang ako sa iyong harapan. Ang maging biktima mo ay hindi ko papayagan. Kung wala kang magandang sasabihin, ako'y lubayan mo na lamang. Hindi ko hahayaang sirain mo ang aking kapayapaan. Hindi kita bibigyan ng karapatan. Iiwas ako kung kinakailangan, pero subukan mo akong tapakan. Pasensyahan, hindi mo alam kung paano gumanti ang may mabuting kalooban.
At shoutout kay Michelle Sagun, Marie Delight Worker, Ces, Pax Tumulak, Junjun Perang, Annalyn Granada, Maldita Pox, Dennis Aransanso, Emma Villanueva, Kay Molino, Jola Short Video, Lorena Bintas, Row Art, Ramlat, Kati, Arkitakot, at kay Gunpla Addict. Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to. At pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Kung nagustuhan mo ang video nito, huwag kalimutang mag-like, i-share to sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba na may understated aura ang mga introvert na nakaka-drain sa mga kaaway nila? Panoorin mo sa video na to.